So yan po, no, mga kababayan, tignan nyo ang panggagago nitong mga inchik na ito, oh. Oh, Chinese Coast Guard, winawater cannon yung ating B F A R na magdadala ng supply sa mga mangingisda, ha. Tignan nyo yan. Wala, wala tayong magawa dahil higante yung kanilang barko, oh. See? Maya makikita nyo pa paano nila direktang tinira yan. Hmm, yun lang tayo, layag-layag lang, di ba? Ito. O yan po mga kababayan, oh, yung namang mga nagdodokumento sa ere, oh, tinitignan nila, oh. Diba? Ito ang matindi mga kababayan, nakita nyo, ayan, oh, oh, tinira ng diretso, oh. Yung three three zero five, yan din yung kanina, eh. Mga loko-loko, eh. Wala tayong Coast Guard yan, oh. Nasaan ang barko ng Coast Guard yan, oh. Diba? Mga siraulo, oh. Kakaasar, oh. Wala, oh. Sitting duck lang tayo dun, oh.